Okay guys, nandito tayo ngayon sa likod ng bahay namin. So, may gusto kasi akong i-share sa inyo. May, may minsan kasi, iniisip ito ng iba na wala itong, uh, hindi siya nagagamit. So, yung iba, dinadamo ito. Kasi damo lang ito siya, pero hindi mo siya iniisip na napaka-useful nito, lalo sa mga sugat. So, i-share ko sa inyo ngayon kung anong klase ito. Hindi ko alam ang pangalan nito sa Tagalog dahil Bisaya, Ilonggong dako ako. So, yung mga tulad sa mga damo-damo na yan. So, yung kinalakihan ko na pangalan, yun lang yung <laughs> alam ko. Hindi ko alam kung may ibang tawag ito sa iba. Pero, nandito kami sa likod, sa likod ng aming little farm. <laughs> Mga kamuting kahoy, marami ditong kamuting kahoy sa amin. <laughs> So, maghahanap tayo nun guys. Marami yan dito eh. Actually, dinamo na ng asawa ko. Pero alam niyo, napaka-effective po ito sa sugat, lalo na yung grabe magdugo. Um, at saka may isa pa ako i-share sa inyo mamaya na isa rin na isa rin sa mga pwedeng panggamot din sa sugat. Hindi siya gamot kundi isa, uh, pwede siyang um, tawag dyan, yung pang kapag nataga ka or nakutsilyo ka or something, nasugatan ka tapos malakas yung dugo. Pwede siyang pang, siya yung ginagamit namin pang tigil ng dugo. Yung halimbawa hindi mo napiprevent sa sobrang agos na ng dugo. Actually, napaka, uh, hindi ko maintindihan kung miraculous ba yun. <laughs> Something. Basta napaka-effective niya. So, ito na, nakakita tayo. So, ito yun siya guys, oh. Uh, ito, simula ng bata ako, nagagamit na namin <laughs> talaga ito, lalo na kapag nasusugatan kami. Halimbawa, nasugatan ng kutsilyo, kasi alam mo na, sa bundok ako lumaki. So, minsan nasusugatan pag nagdadamo kami ng kaingin ng palaya namin. So, marami yan dito. Ang tawag kasi nito sa amin, hagunoy. Pero hindi ko alam kung sa Tagalog anong tawag nito. Pero sa amin kasi yun yun. Pero at least pakita ko kung ano po ito. Yung napaka, ano po nito, napaka-effective niya sa sugat. Basta fresh lang po na sugat, wag yung naganana na sugat. Yung bang kasusugat lang. Yung bang para, kung pang, pang ano siya, pang, para lang na hindi siya ma-infection or something. Or pang emergency, ganun. Oo. So, pwede, actually guys, hindi ko siya ipakita kung paano siya gawin, pero Subscribe kayo sa aking channel kay para sa sunod ko na video ipakita ko sa inyo kung paano siya ginagawa. Pero napaka-effective nito. Uh, sa mga anak ko pag nasusugatan sila, tapos pag wala akong manbawa, wala kaming ano dito, um, mga agwa or betadine. So yun yung ginagamit ko kasi alam mo naman, malayo kami sa bayan. Sa kabundukan po kami, nakita nyo naman, puro dito mga tanim. <laughs> So napakalayo. Maraming tao dito, pero hindi ito city dahil may mining po dito sa amin. <laughs> Nickel mining. Ayan pa, meron pa. Nakikita nyo naman siguro guys kung anong klase talaga to siya. Hindi ko lang alam kung sa ibang lugar meron ito. Pero dito sa amin, ang dami nito. Dinadamo na lang nga. Sobrang dami. Ito, kamuting kahoy. <laughs> Napaka-effective talaga yan guys. Sa amin, ang ginagawa ko niyan, pag nasugatan, halimbawa nagdurugo siya, tapos wala pa akong panggamot. Siyempre, medyo malayo mga tindahan dito. Ginagawa ko, dinudurog ko lang siya. Ginaganon ko. Kinukuha ko lang doon talbos. Pang madalian kasi ito siya guys. Dinudurog lang namin to siya. Pag lumabas na yung katas niya, yun, pwede mo na siya itapal doon sa sugat. Napaka-effective to. Simula pa ata hanggang sa lumaki ako. Kapag nagkakaroon ako ng sugat, dito talaga agad-agad yung kinukuha namin. Pati sa mga anak ko. Hanggang sa mga anak ko na. Actually, nakakatawa yung amoy niya. <laughs> Pero, kahit ganun, napaka-effective niya. Uh, siya nga pala guys, subscribe naman sa aking channel. Oh, matagal ako hindi nakapag-upload ng busy kasi ng lola mo, may module ang mga bata. So ngayon lang, pero I hope makakapag-upload ako ng mas marami para makapag-share pa ako sa inyo. So ngayon hindi ko muna siya i-actual na ipapakita kung paano siya nagawa. Basta ganun lang siya. Kung kailangan nyo ng kailangan nyo ng halimbawa emergency, kailangan nyo ng panggamot sa sugat tapos nasa bundok kayo, or baka nadaanan nyo sa daan na merong ganitong klase. Ito yung damo na ito. Ganito po yung dahon niya. Ano ba yan? Parang malabo yung camera ko. <laughs> Hanap tayo ng iba. Yung makita nyo talaga. Ayan, ayan. Makita nyo? Ayan na siya. Madami yan siya dito. Hagunoy kasi ito sa amin. Hindi ko alam ba kung ano bang tawag nito sa iba. Eh, Tagalog. Nakapa, pang emergency, emergency talaga na wala ka pang gamot. Ano ba, nasugatan ka sa daan, nasugatan ka sa bundok or something. Napaka-effective ito pang gamot sa sugat. Para tumigil ang pagdurugo.
Akala ko may tao. Oo. Uh, at saka nga pala guys, may isa pa akong i-share sa inyo. Hindi ko alam kung alam na to ng iba. Pero sa amin kasi, may own experience. Yun bang kapag nasugatan ka ng malaki, yung sobrang laki. Hindi nyo ba alam guys na yung ah, yung buhok natin ay pwede po yung pangpigil sa paglabas ng dugo sa sugat. Yun, own experience ko talaga. Napaka-effective nun nun. Kasi yung mama ko noon, nasugatan siya actually. Tapos sobra yung dugo, sobrang dami ng dugo na lumabas sa kanya. So ang ginawa ng papa ko, ginupit yung buhok. Tapos tinapal dun sa sugat. Sobrang effective guys, parang himala talaga siya na hindi ko na-expect na yung, yung buhok pala, <laughs> gamot pala, eh, hindi siya sabing gamot, kundi pangpatigil siya ng dugo. Yung sobrang dami ng dugo lumalabas sa sugat. So, yun guys, sana man nagkaroon kayo ng konting kaalaman sa aking nasabi or tips. Uh, actually, may gusto akong i-share pa pero next video ko na lang. So, gamot po yun siya sa marami, U T I. Damo din po yun siya, pero ang papa ko po yung nagturo nun sa akin. Eh, tanongin ko pa sa kanya kung anong pangalan nun dahil hindi ko yun alam. So, kung gusto niyo pong ma-update sa mga video ko, mag-subscribe lang kayo guys sa aking channel. So, para lagi kayo updated sa bago kong video. So, thank you for watching. Sana nagkaroon kayo ng konting idea sa mga something something. Ito, oh, sili. Ang dahon ng sili. Actually, meron din gamot yan dito sa amin. Halos lahat ng mga nakapaligid dito na hindi iniisip ng iba na merong gamot, sa amin dito merong gamot talaga. Actually, pati kamuting kahoy. Susunod, isi-share ko sa inyo na yung laman niyan ay meron yan siyang gamot. So, pwede siyang maging gamot sa isang, alam mo na, yung mga nangyayari sa atin minsan na hindi natin inaakala. So, subscribe kayo guys para yun yung mga gusto ko pang i-share sa inyo. Marami pa. So, para ma-update po kayo. So, nakikita nyo yan yung aming bahay dito. Sa bundok kasi kami. Ayan. So, para ma-share ko lang na dito ako nakatira. Ayan. Tapos sa likod namin, ang daming tanim, mga saging, mga kamuting kahoy. So, sige guys, di hanggang dito lang bukas, uh, sa susunod or bukas baka kagawa ko ulit, makashare ko ulit ng video sa inyo. Hi, Blabby! Yan po yung manok ng anak ko. So, ayaw niya ipakatay yan. Nag-aaway kami dahil ayaw niya talaga ipakatay yan. <laughs> So guys, sige, subscribe na lang po kayo sa aking channel ha, para lagi kayong updated sa aking mga bagong video. Salamat!